Pinakatuktok mo naman.
Nangunguha ko ng talbos ng talbos eh, no?
<laughs> May talbos pala yung ipil-ipil.
Ano ng ipil-ipil? Usbong.
Ayan pa, ayan pa sa kabila.
Yan.
Yan.
Usbong ng ipil. Maganda to. Kasi, baga fresh, no? Ibibigay ko sa mga alaga to. Para sa kanilang daily dose ng greens. Kailangan binibigyan na ng mga ipil-ipil. O, tingnan mo, baba ka. Para makita ng mga giliw natin manonood.
<laughs> May malunggay pa nga dito eh. Yan, malunggay. Si ipil.
Kabila, meron din.
Oo. Sino dito sa kabila? Pakilala mo naman.
Ayan, pinanliligaw ko si Rudy. Pinanliligaw ko yung si Rudy kay Miss U. Miss Universe. Bakit Miss Universe? Tignan nyo naman. Kaya Miss Universe yan.
Malago. Malago, Miss U.
Maganda siya. Sad to say, big brown eyes, kinain ng sawa. Kaya bigla na lang siyang naglahong parang bula.
Yes.
Diyan sa lugar na yan.
Diyan mismo sa lugar na to.
Ayan si Miss U, oh. Sexy, sexy.
Rudy! Ano to? Ampalaya?
Hindi. May mga ligaw na vines.
Talaga? Okay.
Tapos meron din kami mga kangkong. Yan. Pero yan ay malinis na kangkong, ha? Hindi yan yung maruming kangkong kasi andito lang sa lugar namin yan. Wala namang tubig dito na stagnant water. So napakalinis niyan. Mamaya lulutuin ko yan. <laughs> Hindi, mamaya pa yun. Punta muna tayo sa mga alaga.
Sa susunod pa yun.
Si George sawa na sa mga ano, sa mga greens.
Ang maganda rin ano eh. Kasi ni mansanitas.
Yan o. Tatawag pa yan.
Ingay ni Matsugapito.
Kaya aayain niya si ano, Malagandang.
Kalago ng kulay ni Matsugapito. O, dalhin mo na sa kanya yan. Dalhin mo na.
O, punta tayo doon sa harap.
Okay, let's go.
Doon sa mga balbasan. Doon sa Balbas Avenue.
Si Blue pa ah.
Hoy!
May kang mangilag-ngilag.
<laughs> Ilang piraso?
Sasayangin kasi ito lang kasi.
Ipangtatawag niya lang sa ano eh. Kay Blue. Sige na. O yan, ang kumakain.
Sisingit natin dito. Sige.
Ditak mo naman na. Kagugulatin ni Blue.
May gulat pa pala sa'yo ah. Blue ah.
<laughs>
Yan. Pupuntahan niya.
Meron na siya niyan. Diyan pa siya makikikain.
Mas masarap, sabi niya siguro, mas masarap yung nandito.
Meron siyang ka-share.
Yan o, kinakain niya.
Sige na, mga naka.
O, ito pa. Malunggay. Mga sariwa yan. Diba? Masustansya sa mga manok to. Malunggay. Diba? Papaya na lang ang kulang. <laughs> Diba? Oh. Diba? Kailangan yung mga alaga natin, binibigyan natin ng mga ganyan, mga greens para lalo na pag wala silang access sa mga damo. At least meron silang gulay sa katawan.
Kabango.
Baga sa tao eh, may gulay kayo sa katawan. Tara, pasok na tayo dito sa loob.
Charan ka.
May halo-halo. Ipil at malunggay. Yan, para equally. Combination ng ipil at malunggay. Gaganyan lang natin yan. Sila na lang balang tututukan yan.
Magkukot-kot. Wala mo yun eh. Kabalat yan ni ano ni kabalat. <laughs> Balat talaga. Kakulay niya si ano ne, si Blue.
Si Blue. Pareho sila. Abuhin. Pero, balbaro to, balbaro.
Ano na ito?
Isisingit ko lang dito. Para pag tinuka niya, hindi sumasama. Tutukain niya lang.
Next. Si White Bird naman.
Ikaw. Lalagay ko lang dyan sa tabi.
Siya.
Yan, tingnan mo.
Tinitingnan niya pa, nag-iimbestiga pa siya.
Oo.
Yan, pakainin mo na.
Yan na, yan na, yan na. Tukay na yan. O, yan na, oh. Ayan na.
Huwag mong tingnan, nahiya siya.
Ayaw niya.
Ano ba to, sabi niya? Walang dressing yung salad ko.
Ano pala siya, fine diner.
Ito naman.
Sa fine dining pala siya kumakain. Ayun, wala pa rin siyang kinain.
Ito, tingnan natin kung ikaw ba'y mahilig sa mga gulay.
Gulay-gulay.
Comment naman.
Nye. <laughs> Comment naman.
Oh, sige.
Nagkulay pink na yung dito niya.
Oh, dahil sa ano?
Sa drinks niya.
Sa inumin niya. Nalagyan namin ng antibiotiko. Pang-flushing. Oh, ha? Alam nyo kasi, spoiled. Spoiled, no? Yan ang spoiled na manok. <laughs> Ito, baby. Dito. Paggabi, kawawa to. Yung mga kinakagatan na lamok. No?
Sige, tinuturo-turo mo siya pag ikaw. Maturo ko ng tuktok niya.
Ito. Si Blue, wala nang ano.
Oh. Galit na galit.
Dahan-dahan lang, Blue. Galit na galit kang kumain, ha.
Ba, Blue.
Galit na galit kumain, eh.
Kondalasan niya. Ganda ng katawan niya, no?
Oo. Pag ginawa mo yan, buo yung katawan niyan. Ano siya? Medium na ano, medium na hen, oh. Hindi siya kalaki ang hen, pero ganda ng tindig niya, ganda ng proportion niya. Di ba? O, dito naman tayo.
Ba, nandito na pala si Rudy.
O, lilipat ko na. Hapon na kasi. Hindi ko siya ibababad doon.
Para makapagpahinga si ano.
Kinukulit niya si ano eh. Miss you eh.
Miss you. My judge.
O, si Hulk. Well, maraming salamat sa pag-inom mo, Judge. Meron kang inumin doon. Kaya mataba yung aso namin, maganda katawan yan eh. Kasi vitamins. Yung lalo na yung pag may vitamins yung tubig. Iniikutan niya lahat ng mga inuman ng mga manok.
Inuman.
Pag nainuman na niya, Hindi na niya iinuman yun sa iba naman.
Siyempre, bawas na.
Oo, ay, Diyos ko po, well, huwag na natin pahabain ito. Hapon na, nakapagbigay na tayo ng mga greens, no? Kanilang salad, no? Ngayon, hapon na, kumain na sila. Mamaya-maya, hapon na yan, magtataob na tayo ng tubig. At, siyempre, meron tayong shout out. Shout out kay Mary Lou Banson at Mary Lou Banson. Pa-shout out po, idol. Idol eh, no? Lagi po akong nanonood ng mga video mo. Idol. <laughs> Ano, idol pala ako. <laughs> Shout out sa'yo, Mary Lou. Mary Lou Banson. At Mary Lou Banson. Shout out sa'yo dyan. Well, yan po ang aming episode for today. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!
Huwag ka nang tilaok na tilaok dyan.
Mga naka-Rudy.
Ubusin mo na yun, Rudy.
Judge pasaway.
Iwanan mo na yun si Rudy para makakain na. Maghapon yan dun sa kanyang girlfriend.